Tunay nga bang mahanap ang The One sa online ligawan? Ito nga po ang inyong mga mabibilis na mga kasagutan. Sabi ni Marvin, na akin nang napatunayan yan. 'Di ba? Ikaw na lang ang magkwento sa kanila. Paul Oliver Santos. Wow, napatunayan na ang online ligawan. Sabi naman ni Romulo Havate Pablo Jr., absolutely not. Hindi. Ayan, si Abigail Enriquez naman sabi niya, yes, like my tita, she's happily married now. Ang galing. Ayan, samantala, eto na muna ang sagot ni Sarah Gonzalez para sa akin, Kuya Poy, pwede mong mahanap o matagpuan ang The One sa online ligawan. Pero wag namang umabot na sa puntong pati sa kasal ninyo ay online na lang rin. <laughs> Iba pa din kapag ka si lalaki pupunta sa bahay ni babae kahit paminsan-minsan, gagamitin nyo lang na daan yung online para pagtagpuin kayo at mas makilalang lubos ang isa't isa. And I agree.